Good morning din po. Ito, okay naman po. Ginising po kami ng alarm ngayong umaga. Alas 2 po ng madaling araw.
Yes po. And Sir Eric, kamusta naman po sa inyo pong kinaroroonan po ngayon na dyan mismo sa Israel? At kamusta po yung ating pong mga kababayan, lalong-lalo na po at talaga medyo tumitindi po yung pag-atake ng Iran dyan mismo sa Israel?
Dito po sa area ko, sir, medyo hindi po natin masasabi kasi minsan tatlong beses sa isang araw silang napapalipad ng mga missile, yung Iran. So, kaya kapag kami nakaka-receive po kami ng alarm, bago man po mag-siren, bago pa po mag-siren, makaka-receive po kami ng alarm sa aming mga telepono. Hudyat na po yun para po kami ay pumunta sa aming mga bomb shelter.
So sa ngayon, nasa bomb shelter po kayo?
Ngayon po, sir, naka-receive na po kami ng message na pwede na po kaming lumabas. So safe na po.
So paano po yan, Sir Eric? Paano po yung ating pong buhay at pamumuhay po ngayon dyan sa Israel? Kung nakakalabas rin po ba tayo para sa ating pong mga daily routines na ginagawa at lalo na po sa trabaho natin?
Bali, ngayon po, bawal pong lumabas, sir. Bali, dito lang po kami sa bahay. Bawal po kaming lumabas sa mga, kagaya po ng ginagawa namin, pwede kami pumunta sa mga park or pumasyal. Ngayon po, bawal po talaga kasi delikado po. Kasi hindi po natin masasabi kung saan po minsan babagsak yung mga rocket kasi hindi po 100%. Minsan nasasalo talaga ng Iron Dome yung mga missile na sinesend ng Iran po.
So, paano po yan? Hindi yung mga pangailangan po natin, yung po mga necessities po natin, napo-provide po ba or meron na po ba tayo dyan?
Bali, Napo-provide naman po yung mga pagkain namin, yung mga employer namin, hindi naman po kami nila pinababayaan. So, binibigay naman po nila yung mga kailangan namin. Yung mga kagaya po ng mga pagkain, tubig, lahat po yan, pinoprovide po nila, sir.
Oo. Sir Eric, sabi nga ng mga news ngayon na dyan mismo sa Israel, and of course, pati mismo sa mga napanood po natin sa mga balita na kung saan ay mas lalo pang tumitindi dyan. Kamusta po, ano, kamusta naman po yung mga, ano po yung reaksyon? Kasi may mga ilan po nating mga OFW din po, pero di naman po karamihan, may mga ilan po na nais na po nga mag-repatriate at ito nga, binabanggit po na nasa alert level 3 na ito nga na itinaas po ang DFA. Kamusta po dyan? Anong mga, may mga nagnanais na rin ba na mga kaibigan po tayo na nais na po nga umuwi, mag-repatriate?
Sa mga ibang kababayan po natin, yes po, meron na po talagang gustong umuwi na magpapa-repat po. So, nandiyan naman po yung embahada natin na lahat po ng mga gustong umuwi, inaabot po nila at nililista po nila by area po dito sa Israel, sir.
Sir, pwedeng malaman na yung paano ba yung Iron Dome? Kasi yung Iron Dome na binabanggit, ito yung napaka-sophisticated na talagang napaka highly precision na defense system ng Israel para sa ating mga tagapakinig. At paano nito nila napoprotektahan ang Israel dito sa hundreds of rockets, missiles na pinapakawala ng nasabing Iran?
Bali, yung Iron Dome po kasi, sir, ito po yung advanced teknolohiya ng Israel. Ito po yung tawag dito, yung nag-intercept sa mga rocket. So, bago man po makarating sa, hindi ko po alam kung, hindi ko po kabisado kung ilang miles bago ma-detect ito ng Iron Dome yung mga missile na sinesend ng Iran o ng Houthi, ng Yemen. So kapag naka-receive na po sila ng, tawag dito, yung calculation po nila, sir, so magkaka-receive na po sila ng alarm, and then, yun nga po, automatic na po yun, sir, na yung Iron Dome ay magsesend din po ng pag-interrupt dun sa mga missile. So ganun po umaandar yung ano po ng Iron Dome, sir.
Okay. And then yung atin naman pong mga bunker dyan ay talagang sa ilalim mismo ng building nakalagay. So po, mula sa, kung tayo ay nasa fifth floor, pupunta pa tayo doon mismo sa ground floor para sa ano, sa ating pong mga bunker.
Depende po sa bahay. Kagaya po ng bahay namin, sir, residential po siya. So, meron po kami sariling bunker. Lalabas lang po kami sa bahay namin sa labas ng, sinend ko po sa inyo. Bali, lalabas lang po kami, mga ilang steps lang po sa bahay namin. Tapos, nandun na po yung bunker namin, sir.
I see. So, ito yung ano, no, malaman ko lang kasi sa dami-dami ng mga rockets at marami ding mga na pinapakawalan ng Iran, at sa dami din po ng na-intercept ng Iron Dome, yung mga debris, saan napupunta? Hindi ba napupunta sa mga kabahayan din yan, or doon mismo sa paligid lamang ng ano, sa mga ano na, sa mga rural areas ng Israel napupunta, or sa, sabihin po natin, sa disyerto or kaya sa ano, hindi ba sa mga kabahayan din napupunta yan?
Opo, bumabagsak rin po. Kaya nga po nagbibigay sila ng ano, sir, bago kayo lumabas, makaka-receive po kami ng message na safe na po kasi hinihintay nga po nila pagkaputok ng mga missile po, pagka-interrupt po, kasi hinihintay po nilang bumagsak yun, sir. So kapag clear na po lahat, sir, so doon po sila magsesend ng message na pwede na pong lahat lumabas. Kasi, sir, kapag, for example po, kasi dati may nangyari po sa bandang Jericho na mayroong isang tao doon na hindi po natin kababayan, pero isang tao, nabagsakan po siya ng missile na yung tinatawag nilang, yung tawag dito, parang basyo ng missile. So yun po, sir, siyempre namatay po siya kasi napakalaki po ng mga missile, sir, eh. Kaya ganun po.
I see. At I'm just curious, no? Sa nangyayari ngayon na hindi ka ba rin ba, no, natatakot sa iyong kalagayan diyan? Kamusta naman ang iyong, ano, lalo mga pamilya mo na dito sa Pilipinas, na hindi ka ba pinapauwi dahil, of course, mas lumalala yung tensyon diyan mismo sa Israel?
Yung takot po, sir, siyempre hindi po natin maiaalis yan kasi nga po, gaya po na sinabi ko, hindi po 100% nasasara ng Iron Dome, so hindi mo alam kung saan po babagsak ang rocket. So, pinagdadasal po namin na sana maging maayos na lang po at sinasamahan namin ng dasal na ingatan po kami ng Panginoon dito na walang mangyari sa amin na masama kagaya po ng ibang mga kapwa nating Pilipino na may nadamay po na natamaan. So, siguro po kung talagang lalala at lalala pa ang sitwasyon, maaaring mag-decide na rin po akong umuwi kung sakali po, sir. Wala na pong choice talaga.
Pero at this time ay mananatili pa rin ikaw dyan sa Israel?
Yes, pansamantala, mananatili pa rin po kami. Basta susundan lang po namin yung protocol na sinasabi nila na kapag kami naka-receive talaga ng alert sa aming mga telepono, ay pupunta na po kami sa aming mga bunker. Kailangan po talaga yun, sir.
Alright. And Sir Eric, no, malaman ko lang na, of course, matagal ka na rin dyan sa Israel. At marami kasing nangyayari ngayon na sa mga taga-Israel, ano ba yung kanilang sentimiento with this war sa Iran, na alam naman natin na hindi lang sa Iran, kundi mayroon din pang mga terrorist groups diyan mismo, binanggit mo, ang Houthi rebels, diyan mismo sa may Yemen, meron pa diyan po sa may Lebanon, and then sa may Palestine, andyan yung mga Hamas, and then may mga Islamic jihadists diyan mismo sa karatig po sa Jordan yata, or sa may mga ano, na ito yung mga proxy war na binabanggit. Ano ba ang sentimiento nila diyan ng mga, of course, pati yung mga, ano, mga employer mo, kung regarding dito sa ginagawa ng Israel government na inatake itong Iran?
Bali, sir, yung ano po kasi, ang pinaka-issue po kasi dito ay yung matagal na po kasi nung unang panahon pa naman eh sila ay talagang meron ng alitan. So, panahon pa po ni Abraham, noon pang talagang unang panahon. So, hanggang ngayon, ganun pa rin po yung ano nila, agawan ng teritoryo. So, tapos, siyempre, sinasabi nila na sa amin ang lupang ito, sa amin ang lupang ito. So, hindi po namin talaga alam kung ano yung tawag dito. Ano yung pinaka, ano nila, tawag dito, sir. Yung Kasi dahilan talaga, pero nakakalito na rin po eh.
Dahilan, roots.
Kaya sa ano, yung parang ano bang ibig sabihin nun? Nakaka-nervyos na rin sa, kumbaga, yung mga nangyayari, sir. Kasi mahirap talaga yung ganito, yung sitwasyon. Parang nagkaroon na rin kami ng mga phobia, phobia ba sa mga putukan, ganun po.
I see. And Sir Eric, sa, no, dahil eto nga, no, sa ating mga nakikita ngayon na at binabanggit na ito ngang, no, dyan mismo sa, no, sa ang DFA ay tinaas na sa alert level 3. Ito ngang crisis dyan. At
Opo.
Nais na ng ano, no, na may mga ilang pong mga nais po na tumugon na lamang sa panawagan po ng voluntary repatriation na. So, binanggit mo kanina na ikaw ay mananatili pa rin dyan at of course, mananalangin na lamang at samahan na, no, na ito ay nasa maayos pa naman ang sitwasyon na wag naman sanang lumala pa ang sitwasyon dyan. At siguro, panghuli ko na lamang katanungan na may, well, siguro napaka-obvious naman na kinakailangan talagang nakapangamba para po sa atin kapag may makamag-anak dyan na. Hindi ka ba niyayaya na rin ng iyong mga pamilya, yung mismong pamilya mo, na dito ka na lang, kasi medyo baka mas, ano, mas safe ka dito? Ano yung mga thinking mo pag ganyan mga sitwasyon na pinapauwi ka na ng mga mahal mo sa buhay dito sa Pilipinas?
Yun nga po, sabi nga po ng pamilya ko, nag-aalala nga po sila para sa kalagayan ko dito. Para sa akin po kasi, sir, sa ngayon, awa ng Diyos, sabi ko nga po sa inyo, safe naman po kami, basta sundan lang po namin yung protocol. Kasi iniisip din po namin, sir, dito, Medyo matagal na rin po ako sa Israel. Tapos sa awa po ng Diyos, dito po talaga ay maganda yung salary na binibigay ng bansa ng Israel. So sa Pilipinas po kasi, alam naman po natin, sasabihin po natin yung totoo na medyo mahirap po talaga ang buhay, sir. So kaya hindi naman po namin sinasabing sinusugal namin yung buhay namin. So kung talagang magkaroon talaga ng talagang malalang malala, ay wala na po talagang choice na kami uuwi, sir. Pero kung kaya, hangga't kaya pa na tiisin ang ganitong sitwasyon, ang titiis po kami kasi alam naman po natin yung buhay sa Pilipinas ay napakahirap po, sir. Doon po yung iniisip ko na sitwasyon na ang mangyayari, kung sakaling mangyari, sir.
Oh, so sa ngayon, no, at paano yung makikipag-mingle na lang po sa mga kapwa Pilipino, di ba? May mga day off, day off na rin tayo dyan, para at least kahit papaano maibsan yung missing natin sa pamilya at dito sa Pilipinas. Eh, mga kapwa Pilipino, kapag nag-uusap yan ng Tagalog or Pangasinan, ay talagang parang feel at home ka kahit nasa ibang bansa ka. So, hindi na nangyayari ngayon yan.
Wala po, wala pong nangyayari ngayong day off, sir. Bawal po. Bawal pong lumabas talaga, sir.
Oo. So, pati day off, walang day off na ngayon.
Wala po, sir. Wala pong day off. So, stay lang po sa trabaho. Kung wala kang trabaho, stay ka lang sa apartment. Ganun po yung ano ngayon sitwasyon dito, sir.
Alright. And Sir Eric, baka meron kang mensahe sa ating pong mga kababayan, lalong-lalo na ay may mga kamag-anak din dyan sa Israel, na ano ba ang pwede mong maibigay na mensahe sa kanila para huwag masyadong mag-alala, dahil na rin nga sa nangyaring kaguluhan na yung mga air war na ginawa ngayon ng Israel at ng Iran.
Bali sa mga kababayan po natin na nasa Pilipinas na mayroong mga kamag-anak dito, wag po kayong mag-alala dahil yung mga employers po namin, hindi naman po kami pinababayaan sa mga pangangailangan po namin dito. At sinusunod naman po namin yung protocol na kapag po kami ay naka-receive ng alert, kasi sir, ganito po yan eh. Bago man po pumutok yung mga missile na sinend ng Iran, makaka-receive muna po kami ng extreme alarm sa aming mga telepono. Pagkatapos po noon, kailangan po namin pumunta sa bomb shelter. And then after po noon ay magsisiren po. Yun na po yung hudyat na malapit na po yung mga missile. So sa mga kababayan po natin na nasa Pilipinas, na may mga kamag-anak dito, safe naman po kami dito sa awa po ng Diyos dahil meron po kaming mga bomb shelter. Kaya wag po kayong mag-alala at isama niyo lang po kami sa inyong mga panalangin po at ingatan po kami ng Panginoon dito sa bansang Israel.
Alright, and with that po, Sir Eric, maraming maraming salamat sa iyong oras. Na alam po namin na madaling araw pa dyan sa iyong kinaroroonan na ito yung kasarapan ng tulog at na kayo ay Naibigay po niyo yung oras para sa ating pong interview ngayon, para malaman din ng ating mga kababayan kung kamusta ang mga kaganapan ng mga OFW dyan mismo sa Israel. Kami po'y patuloy na mananalangin sa inyo pong kaligtasan, sampo ng ating mga OFW dyan mismo sa Israel. Magandang oras, Sir Eric, at mabuhay ka.
Maraming salamat din po, sir. Salamat din po.